Sabi nila, magtitinda na lang daw ako ng longganisa. Eh, alangan naman eh, hindi ako magtinda, eh, hindi ako mabubuhay pag hindi ako magtinda. Diba? So, may pamilya ako. Siyempre, may pamilya ako at may dalawang anak ko po na nag-aaral.
Nagbigay inspirasyon ngayon ang aktor na si Raul Dillo matapos mag-viral sa social media ang video na makikitang nagbebenta ng longganisa sa kalsada. Binansagan na ngayon si Raul bilang the tallest Pinoy vendor. Matatandaang kamakailan ay nakilala si Raul bilang Higantia at Kapre. Sa mga palabas na pelikula si Raul Dillo siya rin ang tinaguriang Pinoy Frankenstein. Tubong Masbate si Raul pero nangungupahan siya ngayon sa Biñan, Laguna kasama ang kanyang asawa at dalawang anak. Grade 1 lang ang natapos ni Raul pero naglakas loob siyang nakipagsapalaran sa Maynila para sa paghangad ng maginhawang buhay. Dahil sa kanyang tangkad nadiskubre siya para maglaro sa liga ng basketball sa tangkad ng 7'3". Isa si Raul sa pinakamatangkad na naging basketbolista sa bansa. Kahit magaling sa court, mabilis ding natapos ang kanyang karera sa sports na ito. May pinto mang nagsara, nagbukas naman ang oportunidad para makilala siya sa mundo ng telebisyon at pelikula. Sunod-sunod ang naging proyekto ni Raul, nabigyan siya ng iba-ibang role sa mga horror at comedy films pero bigo siyang makaipon ng pera. Kalaunan, dumalang ang dating ng trabaho kasabay ng pagtamlay din ng kanyang kalusugan. Para matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan, naglako siya ng mga pagkain, at namasada rin siya ng tricycle pandagdag kita. Noong nakaraang taon, nagbigyan ng pagkakataon si Raul na mapasama sa programang FPJ Batang Quiapo. Sinusubukan niya rin ngayon ang maging content creator. Saad naman ni Raul, "Tumanda man ako, mawala man ako sa mundong ito, mare-realize ng tao na lumaban tayo ng parehas, hindi tayo nanlamang." Sa ngayon ay viral ang video ni Raul matapos makikitang nagbebenta ng longganisa sa kalsada sa Cavite. Saad ng mga netizens, bakit nagbabenta na lang umano si Raul ng longganisa na bilang aktor malaki umano ang kinikita nito sa pag-artista. May naging pahayag naman si Raul tungkol sa netizens. Saad ni Raul, "Sabi nila nagtitinda na lang daw ako ng longganisa. Eh alangan naman na hindi ako magtinda. Eh hindi ako mabubuhay kung hindi ako magtinda. So may pamilya ako, at may dalawang anak ako na nag-aaral. Ayaw kong magutom ang pamilya ko. Kaya't magtinda ako hangga't kaya ko. Bilang isang magulang, gagawin ko ang lahat hangga't ako ay may lakas para masuportahan ang pangangailangan ng aking pamilya. Gusto ko makapagtapos sila ng kanilang pag-aaral para matupad nila ang kanilang mga pangarap." Maraming netizens naman ang gustong tumulong ngayon kay Raul.